Yan, strike. Oh, sabi ko na eh. Galing.
So anong balita Sagayap Squad? Father's Day weekend nga ngayon kaya nagkayaan kami mga household members na magkaroon ng fellowship at naisipan nga namin mag late night bowling dito sa may Stittsville or yung dating Bowling Depot. Matatagpuan lang yan dito sa may Northeast sa may likuran ng TNT Supermarket. Last time kasi kami nakapaglaro ng bowling, that was 2020 pa, 4 years na rin pala. Sayang at di available ang iba pero nag-enjoy naman ang lahat. Nakadalawang oras din kami sa paglaro dito.
Kanal, bro! Kanal! Wala talaga. Yun, ang ganda. Dalawa, isa pa, isa pa. Wow! Kanal lang.
Ang malas nga sa mga unang tira, puro sa kanal. Mabuti nga't nakachamba rin ako ng strike.
Kanal.
Yan, strike. Oh, sabi ko na eh. Galing.
Kanal, bro. Hoy! <laughs> Nice.
Sa mga kids naman, yung naglaro sila ay merong harang yung kanal. Para nga kahit mapunta sa kanal ay bumabanda lang.
Happy birthday, Luis. Happy birthday, Luis. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Luis.
Kinabukasan nga ay birthday na ni Luis kaya nagluto na ako ng spaghetti at bumili ako ng cake. Meron nga din palang piano recording si Liam and Adele para sa kanilang Hanan competition. At pagkatapos nga namin dito ay dumiretso na kami sa may Kinjo restaurant para mag-dinner. Medyo maganda-ganda pa nga ang weather nito, mamaya-maya biglang dumilim na. Maya-maya nga ay bigla na lang umulan. At kapag umuulan nga dito sa Calgary ay may kasama ng yelo. Oo guys, kapag umuulan nga ay may kasama ng hail. Pinagdarasal na nga lang namin na wag na maulit yung year 2020 na hail. Dahil nga sobrang lakas at sobrang laki ng mga hail nun. Anyways guys, nandito na nga pala kami sa may Kinjo. At kapag may mga ganito ang event like Mother's Day or Father's Day ay sobrang busy ng restaurant. Full house nga sila at naghintay rin kami ng 25 minutes.
Ang birthday celebrant as usual, tulog. Dahil nga medyo malamig-lamig ang weather ay ang sarap nga ng ramen. Ito rin kasi yung favorite namin dito sa Kinju. Siyempre hindi rin mawawala sa order yung mango sushi roll, tempura, calamari at yung chicken breast nila napakamura. Si Liam and Adele, paborito nila yung ramen. Habang nagkakainan nga ang lahat, si Bebe Luis ganun pa rin, tulog pa rin. Ginising na nga lang namin kasi kakanta na siya ng birthday song.
Yan na, yan na. Dali, video, video.
And can I just get your name?
Luis.
Louise?
Yeah.
You wanna drum for us? Hey everyone, it's Louise's birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. With all friends and you. Happy birthday, happy birthday. May all your sweet dreams come true. One more time. How young are you?
Birthday.
How old are you turning today?
4.
She's turning 4. Make a big wish and blow out your candle.
Yay!
Is all family with you here today?
Yeah.
Yeah.
Okay, can everyone look at Louise? Repeat after me. Happy birthday, Louise.
Happy birthday, Louise.
You.
Thank you.
So pretty.
So pretty.
So smart.
So smart.
Very funny.
Very funny.
And we love you so much.
And we love you so much.
We have one more song for you. I love you,
baby.
Happy birthday.
Hey, thank you.
Thank you. Wow. Wow.
Bumili na nga rin pala kami ng sushi kasi 50% sale na. So paano guys, hanggang dito na. See you sa susunod nating vlogs. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.